Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta inyong mga energy, Gemini? Um, pasensya na no, natagalan. Tagalan yung ano, upload kasi busy po talaga. Um, madami po akong ginagawa. So anyway, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Thank you, thank you so much. So titingnan natin kung ano ang iyong energy update itong month ng December. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang habang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, uh, Gemini, ano po ba ang inyong mga energy update? Kamusta po kayo? Ano yung mga bagay-bagay na gusto nyong makuha? Mga iniisip nyo. Marami kayong mga iniisip, no? Gemini. So, tingnan natin kung ano-ano yung mga iniisip ninyo at gusto nyong simulan. So, simulan na natin, Gemini. Okay, the bottom of the deck is the Judgment.
Okay, Gemini, no? Meron ka ditong Empress, the Justice, Queen of Wands. Wow, ito, ito yung ano nyo eh, no? Creative nyo eh. Ito yung lagi nyong gusto. Marami kayong idea. And Two of Wands and the Wheel of Fortune. Energy nyo rin po ito. Um, Gemini, the Empress, Justice, Libra, and um, Fire sign, Aries, Leo, Saggitarius. Okay, um, Empress. Wow. Masyado niyong maalaga, no? Masyado kayong maalaga sa sarili ninyo, mga Gemini. Pinoprotektahan niyo talaga yung health nyo, yung katawan ninyo, yung isip ninyo, no? Nagiging balanse kayo sa sarili ninyo. At siguro ang daming humahanga sa inyo, no? Um, dahil madiskarte, marunong sa buhay, um, kung sa meron, meron. Um, maalaga sa pamilya, maalaga sa asawa, sa person mo. At uh, talagang minamahal nyo rin kung ano yung nakapaligid sa inyo, no? Masyado kayo mapagmahal sa pamilya ninyo at sa sarili ninyo. At napaka-consistent ng financial ninyo, mga Gemini. Kaya pinaprotektahan mo to, ayaw mong mawala sa iyo. Nagkakaroon ka ng bana-, binabalanse mo yung mga bagay na meron ka. At kung meron ka mang, kung meron ka pang, ang ilan sa inyo, no, kung meron pa kayong mga pinaglalaban or inaasikaso na mapasa, mapu, mapunta sa inyo, no? Or may mga papers, or meron kayong mga inaasikasong Kung ba, mga bahay, or meron kayong mga, kung nagkakaroon man dyan ng um, parang issue, pinaglalaban nyo, um, makukuha nyo na yung justice na, na, minim, na pinapangarap ninyo or minimithi ninyo dahil nga sa pinaprotektahan nyo yung kung ano yung meron kayo. At nakapag-isip ka dito na mas i-create mo pa or magkaroon ka pa ng creativity para sa sarili mo, sa sarili mo dahil um, passion nyo talaga ang ang mag ang maalaga sa pamilya, maalaga sa sarili. At passion nyo rin kung paano nyo lalo pang palalako, pa, palalawakin or dadagdagan or um, umunlad pa kung ano yung meron sa inyo. No? At ang ilan din sa inyo siguro nakapag-isip na pumunta ng ibang lugar or pumunta ng ibang bansa, no? O yung meron kayong mga iniisip or meron kayong mga iniisip na bagay-bagay na kala, kailan kaya, kailan kaya ako makakapunta ng ibang bansa or kailan aayon sa akin yung kapalaran na hinahanap ko na karapat dapat para sa akin na kahit konting pag-unlad or pagginha-, pagginhawa sa buhay, no? At gusto niyo yung makamtan at gusto niyo yung makuha. So, ano pa ang message sa inyo, um, Gemini?
Okay, Gemini, no? Um, napaka, um, confirmation lang to dito sa first card. First card ninyo. Queen of Wands. So, napaka-creative nyo, napaka-creative nyo po talaga. Napaka-passionista nyo po. Gemini. Marami kayong iniisip, marami kayong um, gawin, no? At nakapokus lang kayo sa isang bagay na mapa, na gusto mong maging masaya, no? Gusto niyo maging masaya, lalong-lalo na sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Doon nyo kinikreate yung buhay ninyo, yung sarili ninyo sa pag-aalaga para sa kanila. Dahil yun yung passion ninyo. At meron pa kayong iba na gustong gawin. Ito siguro yung pinaprotektahan ninyo. Yung pera na nagkaroon ng loss, no? Ito siguro yung ipinaglalaban ninyo. Ang ilan sa inyo, no? Ito siguro yung pinaglalaban nyo sa, sa inyo na, na pera na gusto nyong maibalik yung mga nawala na pera sa inyo na pinaprotektahan ninyo, no? So, kung meron ganito na bagay na pinaprotektahan ninyo na nawala sa inyo, siguro sumali kayo sa mga investment na hindi nyo pinag-isipan. No, Gemini? May nawala sa inyong ano eh, pera. Yung, pinap yung prinotektahan ninyo, na pinaghirapan ninyo, na tinago ninyo. Parang dumaan lang sa pinagkatiwalaan nyo na hindi pala nag lumago o hindi nadagdagan kahit konti. Kaya ito yung siguro yung ipinaglalaban ninyo. And dito sa, yeah, ang ilan sa inyo talagang dito sa pagiging creative ninyo, pagiging passionista ninyo, maalaga sa sarili, mapagmahal, matalino, baka wishful, wish fulfillment, napaka-chill, napaka-relax, walang masyadong iniisip na bagay. Ang ilan sa inyo, no? Kasi Um, mahal na mahal ka ng mga anak mo, ng person mo, ng pamilya mo, dahil sa pagbibigay mo ng pag-alaga din sa kanila, no? At dito sa, um, ito nga, ay nakapag-isip ka pumunta ng ibang lugar o pumunta ng ibang bansa, ay gusto mo na tong mapuntahan, no? Gusto mo nang pumunta doon sa lugar na yon. Kaya, um, gusto mo na tong, um, asikasuhin, no? Gusto mo nang simulan. Nakapag-isip ka dito kung paano, kung paano ka makakapunta doon sa, um, lugar na pinapangarap ninyo, no? At ang ilan din sa inyo, no, merong sobrang magmahal, no? Um, mahal niyo ang bawat isa, or aalokin ka ng kasal, aalokin ka ng kasal ng person mo, at gusto niyo na ditong, um, gusto niyo sim- magsimula na ng panibagong, um, panibagong buhay para, or panibagong, magkaroon ng pamilya, panibagong buhay, no? Dahil sa sobra niyong mahal ang isa't isa. Gusto niyo na itong makuha. At gusto niyo nang umikot yung, um, kumbaga, um, panibago, pana-, panibagong umpisa para sa sarili ninyo, para sa buhay niyo. Makapag, makapagbuo ng isang pamilya. Pero, um, ginagawa niyo pa to ng, um, kumbaga gusto niyo, uh, maayos, maayos, maayos yung pagkasama ninyo, maayos yung pinag-iisipan niyo na mabuti kung paano, kung paano niyo pa to maisasakatuparan yung mga pangarap ninyo. So ano pa, titignan pa natin dito sa Angels, Message, Oracle, kung ano pa ang mensahe sa inyo, mga Gemini. Okay, the bottom of the deck is new partner. Ito yon. Ito yung gusto nyong makapag-umpisa ng panibagong buhay, panibagong simula, or bumuo ng isang pamilya. The bottom of the deck is new part partner.
And the angel message for you, Gemini, is trustworthy guidance. Magtiwala ka sa mga um, sa mga binibigay sa inyo, mga ng mga um, anghel, ng mga gabay ninyo. Um, talasan nyo yung pandama ninyo kung ano yung itong mga binibigay sa inyo para lagi kayong um, guided, lagi kayong ginagabayan ng iyong mga gabay. Um, you receive a wonderful idea as an answer to your prayers. So, kung ano man itong mga um, pinapanalangin mo, makaka-receive ka ng mga uh, magagandang sagot dito sa, tung, dito sa mga iniisip mo. Itong mga iniisip mo ng mga gusto mong ma-achieve, masimulan, ginagabayan ka nila, binibigay sa inyo yung sagot, no, ng inyong mga gabay. This idea is real and trustworthy. Basta magtiwala ka lang. Magtiwala ka lang sa inyong mga gabay. Hayaan mo silang kumilos. Bas, hayaan mo silang kumilos sa iyong sa paggabay sa iyo at syempre gagawin mo gagawin mo rin kung ano yung karapat dapat na gawin mo para mag, kumbaga bonding kayo, magkaroon kayo ng tandem para mas lalo pa itong mapabilis yung mga idea na sisimulan mo. Para talagang as in, um, this, kumbaga sabi niyo sa sarili na this is it, this is, kumbaga gagawin niyo talaga, no? You can safely move forward with it knowing that we are with you every step of ways. So lahat ng um, mga iniisip mong mga idea, magkakaroon to ng um, paggalaw forward, um, uusog to um, step by step sa mga paraan na um, kailangan um, open ka sa mga idea na nare-receive mo at talagang support, suportado mo yung mga gusto mong mangyari sa sarili ninyo, no? Anything you need is related to this idea. Kahit anong, um, kahit yung mga kailangan mo, kahit basta related dito sa mga idea na iniisip mo, ay um, susuportahan ka nila, no? And open receiving our support for anything that you need related to this idea. So, nandyan lang sila para gabayan ka, para suportahan ka. Um, kung ano mo itong mga iniisip mong idea, basta i, we need to, ano, we need to action and, and then, um, you need move forward, no? Para tuloy-tuloy to. So, Gemini, yan po ang message sa inyo for the month of December. Um, maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you. Thank you for watching and please like and thank you po for watching and subscribe na rin po. Thank you po. Thank you so much.